Ano, pang Mio, Honda Click, Honda Beat. Ito, may available tayo. Pang sniper.
Ayan, pang
Ano. King Drag
800. Ayan, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D.
1,500 mga boss. Palit na lang. Puntahan nyo. Bigyan ko na lang ng 1,800 mga bossing.
1,800.
600 pesos mga boss. Ayan, may orange.
Pamura na lang. Ayan, mga
Ayan mga boss, sa mga naghahanap ng Raider 150 na ano, na shifter, full shifter mga boss. Yan, meron na sa Buraotan. Kahakot ko lang nito mga bossing. Ito, pang Raider to, kulay orange na to.
ayan.
Itong pula, pang sniper 150 mga bossing. Ayan, si mga sa ano, si may mga gusto ng ganito. Ang presyohan natin 1,500 mga boss. Alina kayo sa Buraotan, 1,500 lang mga bossing. Dalhin mo na. O kaya i-swap mo na yung kapitbahay mo mga boss.
Ayan. <laughs>
Gawin natin yung CCTV dito sa Buraotan.
Ang mga kapitbahay.
Oh, kapitbahay mo dyan na chismosa, swap natin sa Buraotan ni Boss D mga bossing.
Ayun.
Gagawin natin CCTV dito.
Ah. <laughs>
Hindi natin pakakainin yan.
Hindi na, walang kain-kain.
<laughs> Walang kain-kain, basta gagawin niya lang, manood lang ng CCTV. <laughs>
Manood lang sa mga
Sa mga video ni Boss D.
ayun, oh.
Eto, dalawa pa to. Meron pa tayo half shifter oh.
Ayun, oh.
Oh, meron din oh.
Silver, oh.
Eto, gumagamit ito mga Honda Wave tsaka XR mga boss. Pwede rin sa Smash. Conversion na lang mga bossing. Ang presyo ng ganito, 600 pesos lang mga boss.
Ayun, oh, 600 pesos lang, oh.
Isang buo na po yan mga boss oh.
Ayun. Ayan, orange.
Oh, 600. Orange, silver, blue, gold.
Ayan, marami.
Meron tayo niyan.
Marami naman ito, ayan, oh, sa taas.
Tsaka mga ano, ito, swing arm ng sniper.
Ayan.
Ito, junk shop na natin to. Walang ano, walang adjuster eh.
Ah, walang adjuster.
Oh, junk shop na natin yan.
Baka naman, mga kabusing dyan, oh.
Oh. At ito, mambibigay tayo ng ano, ng sando.
Ay, <laughs>
Libreng sando. Ay, ito, meron pa tayong ano dito. Yung ito, side mirror, Jing.
ayun.
Yung mabili nung linggo.
Oh.
Ito yung side mirror na napakabili nung linggo, mga bossing.
Ayun.
Oh. Yan.
Ah, meron pa pala na itira.
Ah, kumuha bagong hakot yan, oh. Yan, oh. Yan, lahat yan, oh.
Ah, may bagong hakot. Ayun, oh.
Yan, dinamihan ko na kasi nauubusan tayo ng stock. Ang presyo natin, 350 mga boss.
350.
Isang set na po yan, universal yan kahit saang motor.
Ayun.
Yan.
Napakarami.
Ayan mga boss, oh, yung bracket ko.
Kompleto pala yan.
Kompleto na yan mga boss. Ito, na kaya to? Di ko alam to ah. Ah, gauge pala to.
Gauge. Gauge, ayan oh.
Oh. Gauge ng Mio, digital gauge ng Mio mga boss. Digital gauge ng Mio for only 500 pesos mga boss.
Ayun oh.
Yung dating 1,000 ngayon 500 na lang dito sa buraotan ni Boss D mga boss.
Napakamura na lang.
Ano?
Bawas ka agad ng 500 ang bawas.
Pasalpak nyo lang, may wire niya no. 500 na lang. Puntahan nyo na mga boss, baka pa kayo maging kwento yan.
<laughs>
Tambucho na ano, XRM.
Ayan, tambutso ng XRM mo.
Sa sniper.
Sniper.
Sniper meron din oh. Ay boss, sniper oh.
Pang sniper oh.
Sniper. Bigyan ko na lang ng 1.8 mga bossing.
1.8 na lang.
Kasama na ano yan, elbow. Nandyan, may elbow to mga bossing.
Ayan.
Pero, kahit bombay mo sa checkpoint yan, bossing, walang bawal yan oh. Kasi stock yan oh.
Napakaganda.
Oh, maganda tunog niya oh. Hindi siya malakas. Oh, hindi siya bawal mga bossing. Pasok siya sa LTO mga boss.
Ayun.
Ayan, maraming salamat mga boss. Bombay mo na. Boom.
Yan, napakarami po yan mga bossing, yung mga tambutso.
Thai parts, bagong Thai parts siya.
Bagong tie pads. Ayan yung mga elbow.
Ni Boss D.
Ayan yung elbow. Ayan.
Okay, napakaraming shock mga boss. 800 pesos lang ang pares oh. Mga bossing.
Ayun oh.
800 pesos mga boss. Dala-dalawa.
800 na lang ang Paris. Grabe.
Oh, pares na po yan mga boss. Ayan, may orange.
Napakamura na lang. Ayan oh, yung orange oh.
Ay, may iba kulay oh. Mga boss.
Napakarami.
Ito yung murang ano, pang Mio na shock mga boss.
Ayan, may pangmiyo na pala.
Ito. Oh, shock natin mga boss, 800 pesos.
Ayan.
Ayan oh. Pero tayong mga pang ano, pang Mio, Honda Click, Honda Beat. Ito, may available tayo mga bossing. Yan. SkyDrive, Rusi Gala, sa Motor Star na scooter. Pwede po ito mga boss. Ang location ay Town Center, Meycauayan, Bulacan mga boss. 800 pesos. Halimbawa, dalawa yung motor mo. Dalawa bilhin mo nito. Kasi may discount ka. Magiging 1.5 na lang yan mga boss.
Ayan.
800 ang isa. Pag dalawa kunin mo, 1.5 na lang. Ayan mga boss. Maraming salamat boss. Love you boss. Okay.
<laughs> Napakarami.
Ayun, mga side mirror yan.
Daming hakot ni Boss D. Para pang linggo.
Okay. Kaibigan ko yun eh.
Ayan yung mga nahakot ni Boss D.
Ito, boss. Sabi, pang ano daw to, boss? Pang sniper.
Ayan, pang sniper.
Oh, di ko alam kung para ano, sniper 150 ba o 135. Ayan, bagong-bago, boss, oh. Ayan, oh. King Drag, boss, oh.
King Drag.
Tatak niya, oh. Benta ko na lang na ano to, 1,000 na lang, mga boss.
Ayan, oh, 1,000 na lang. Oh.
Kasama na yung ano, piston ring, clip, tsaka yung bushing, mga boss. Kasama na lahat siya rito, boss, oh. Ayan. Pinulog. Ayan. Kung gusto mo ng ganito, punta ka rito sa Buraotan, mga boss. 1,000 pesos na lang, mga bossing.
Ayun.
Ayan. Kayo na bahala dyan magpaobra. Hindi ko alam yan. Hindi ko marunong magkabit. Ako marunong magtinda, pero magkabit yan, hindi.
Ayun.
Yan.
Sa buraotan ni Boss D mga bossing, oh, sa mga naghanap ng ganyang klase ng mga rim. So, ang presyuhan po dito ng mga rim ay 1,000, tapos may 800 po ang pares. Ayan. Depende sa klase ang makukuha niyo dito. 2,750. Ayan, makakuha na po kayo dito ng mga swing arm. So, ang mga swing arm po dito mga bossing, mga sniper rider. Ayan. Ayan, meron pa dito mga pang-wave. Ayan, oh, sa mga naghanap ng ganyang klase. Ayan. Tapos dito naman tayo sa mga top box po mga bossing. Napakarami mga top box po dito mga bossing, oh. Ayan. Sa halagang 1,000 lang po yan. Ayan. Ito po yung tag 1,000 po mga bossing, yung mga top box na yan. Tapos dito naman ay 2,200. Ayan. So magkaiba po sila nito mga bossing. Ayan. So ito po yung tag 2,800. Ayan, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan, oh, yung mga nakahilera po dito. Ayan. Nakahilera po yung mga top box dito hanggang doon yan po mga bossing.
Ayaw mo na, overtime?
Tapos ayan, napakarami. Tapos yung mga rim po dito mga bossing, ayan oh.
Overtime, wala na pasok bukas.
Ayan yung mga rim. Tapos yung mga shock nakasabit lang po sa taas po mga bossing, ayan oh. Ayan sa mga naghanap ng mga shock.
Bike ka pala. Maraming salamat, mga boss. Love you, mga boss.